Palit ng gulong.
Nakikita ko si Lolo nagpapalit ng gulong, pero hindi ako masyado sigurado kung paano. <clears throat> Mahirap ba to?
Naman! Alam mo, huwag mo nang subukan. Alam mo, antay na lang tayo ng mga dadaan na sasakyan. Ano man pwede nila tayong tulungan eh.
Dumaan? Wag na! Ako na lang, kaya ko na to.
Alam mo, ang kulit mo. Sabi na hindi na, madudungisan ka, wala kang pampalit. Di ba pupunta tayo ng mall, wala kang pamalit. Anong ginagawa mo?
Oh. Para hindi marumihan, para hindi mapawisan.
Ang bango mo naman.
Ano?
Sabi ko, bilisan mo na kasi. Ang init kasi dito.
Francis, anong gagawin natin dito?
Wala.
Wala tayong gagawin? Tinakasan natin yung buong pamilya natin para lang sa wala?
Oo. Nakapagod na kasi mga agawan nila eh. Nabibigin na ako sa mga away at sigawan nila. Bakit? Ikaw hindi ba?
Ako din naman eh. Away sila ng away.
You know, we just need a break from them. Kahit sandali lang. So let's just sit here, enjoy the view, enjoy the peace and quiet.
Ako'y nagbalik at muli kang nasilayan. Hindi na ako muling panglilisan Dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit.
O ano, sabi ko sa'yo, kaya ko mag-ayos eh.
Grabe naman, ang galing-galing naman ng hobby ko. Marunong ka na magpalit ng gulong, pwede ka na mag-asawa.
Ano? Bata-bata mo pa pag-aasawa na iniisip mo. Halika na, hanapin na natin si Sarah.
Ikaw naman, kunwari ka pa, sinasadya mo naman eh.
Sira ka talaga. Huwag ka masyado magbiro, baka maniwala ako.
Huwag ka rin sana masyadong manhid.
Uy! Halika na!